Nayakap mo na ba ng mahigpit ang iyong anak? Tinitigan ang kanilang mga mata at nakaramdam ng isang bagay na mas malalim kaysa sa pag-ibig? Isang pakiramdam na pamilyar na parang nakilala mo na sila bago pa man ang buhay na ito? Naisip mo na ba kung bakit ang batang ito? Bakit dumating ang partikular na kaluluwang ito sa aking buhay? Nagkataon lang ba ito o may mas malalim na espiritual na dahilan sa likod nito? Ayon sa dakilang guro ng espiritual na si Paramahansa Yogananda, walang aksidente sa mga kaluluwang nakakasalamuha natin, lalo na sa mga dumarating sa atin bilang ating mga anak. May sinabi siyang malalim at madalas na hindi nauunawaan. Ang iyong anak ang iyong karma. Ang mga simpleng salitang ito ay may taglay na mga patong-patong na kahulugan, puno ng pagmamahal, katotohanan, at isang tahimik na paanyaya na tumingin sa loob. Ano ang ibig sabihin kapag sinabi nating ang isang bata ay isang karma? Nagbabayad ba tayo para sa isang bagay? Pinagpapala ba tayo? O may isang bagay na mas banal na nabubunyag sa ilalim ng ibabaw? Sa video na ito, sisisid tayo ng malalim sa puso ng turong ito. Susuriin natin kung paano pinamamahalaan ng sinaunang batas ng karma ang mga relasyon, kung paano ipinapakita ng iyong anak ang paglalakbay ng iyong kaluluwa, at kung bakit ang pagiging magulang ay isa sa pinakamakapangyarihang espiritual na responsibilidad na ibinigay sa isang tao. Maging ang iyong anak ay nagdudulot ng saya o hamon, kaginhawaan o sakit, palaging may mas malalim na layunin. Hindi ka lamang nagpapalaki ng isang bata. Lumalakad ka kasama ang isang kaluluwa. Kilala mo na noon ang isang kaluluwa na pumili sa iyo at maaaring matagal mo nang pinili. Kaya manatili ka sa akin, mahal na kaluluwa. Ang paglalakbay na ito ay hindi tungkol sa paghuhusga o pagkakasala. Ito ay tungkol sa kamalayan, paggaling at pagmamahal. Dahil kapag naunawaan mo na ang mas malalim na kahulugan ng presensya ng iyong anak sa iyong buhay, ang lahat ay nagsisimulang lumipat mula sa kalituhan patungo sa kalinawan, mula sa pasanin patungo sa pagpapala. Simulan natin. Magsimula tayo sa pamamagitan ng pag-unawa sa pundasyon ng buong turong ito. Ano ang karma? Sa totoo lang, napakaraming tao ang nakakarinig ng salitang karma at agad na naiisip ang parusa o isang bagay na negatibo. Ngunit ang karma ay hindi tungkol sa paghihiganti o pagdurusa. Ang karma ay simpleng batas ng sanhi at bunga.
Ang bawat pag-iisip na iniisip natin, bawat salitang sinasabi natin, at bawat kilos na ginagawa natin ay lumilikha ng enerhiya. At ang enerhiyang iyon ay dapat bumalik sa atin sa ilang anyo tulad ng isang binhi na kapag itinanim ay dapat na maging isang bunga kalaunan. Ang karma ay hindi isang bagay na nasa labas natin. Hindi ito isang kosmikong hukom na nagbibigay ng mga gantimpala at parusa. Ayon sa yoga na maingat na itinuro, ang karma ay bunga ng iyong sariling mga nakaraang kilos. Ang iyong sariling kaluluwa ang nagtuturo sa iyo sa pamamagitan ng karanasan kung ano pa ang kailangan nitong matutunan. Ito ay pag-ibig na nakabalatkayo. Ito ay edukasyon, hindi parusa. Tulad ng pagpasok natin sa paaralan upang matuto ng mga aral sa pamamagitan ng iba't ibang paksa, ang ating kaluluwa ay nabubuhay upang matuto ng mga aral sa pamamagitan ng iba't ibang karanasan. Minsan ang mga karanasang iyon ay masaya. Minsan ang mga ito ay masakit. Ngunit lahat ay kinakailangan para sa paglago ng kaluluwa. Ang karma ay nagdadala lamang sa atin ng eksaktong mga sitwasyon, tao, at mga relasyon na kailangan nating umunlad. At sa lahat ng mga ugnayang ito, ang ugnayan sa pagitan ng magulang at anak ay isa sa pinakamatindi at makapangyarihang koneksyon sa karmic na maaari nating magkaroon. Sa katunayan, kadalasan sa pamamagitan ng pamilya bumabalik ang karma ng pinakamabilis at direkta dahil dito tayo pinakamahina, pinakabukas at pinaka-emosyonal na kasangkot. Kaya habang ipinagpapatuloy natin ang paglalakbay na ito ng magkasama, panatilihin ang katotohanan ito sa iyong puso. Ang karma ay hindi narito upang saktan ka. Nandito ito upang gisingin ka. At kapag pumasok ang iyong anak sa iyong buhay, dala nila ang isang piraso ng iyong kwentong karmic na naghihintay na mabuo sa banal na panahon. Ngayong naunawaan na natin kung ano ang karma, ating talakayin pa ng mas malalim at tanungin, bakit may mga kaluluwang nagiging anak natin? Sa bilyon-bilyong kaluluwa sa sansinukob, bakit pumapasok ang isang ito sa iyong tahanan, sa iyong mga bisig, sa iyong buhay? Ang totoo, walang aksidente sa banal na plano. Ang kaluluwang lumalapit sa iyo bilang iyong anak ay hindi basta-basta. Ito ay isang kaluluwang nakaugnay mo na noon, marahil sa buhay na ito o kahit sa maraming buhay na nakalipas. Maaaring ito ay ang iyong magulang, ang iyong kaibigan, ang iyong kapareha, o kahit isang taong minsan kang sinaktan. Sa buhay na ito, bumabalik sila sa ibang anyo na may ibang papel, ngunit ang koneksyon ay nananatiling malalim na karma.
Kaya naman minsan, kahit mula pa sa kapanganakan, mayroong agarang pagkilala, isang ugnayan na parang mas matanda pa sa panahon. Ayon kay Paramahansa Yogananda, ang mga pamilya ay nabubuo hindi lamang sa pamamagitan ng dugo, kundi sa pamamagitan ng karma. Sinabi niya na sa family circle, ang karma ay nagaganap sa pinakamatindi at personal na paraan nito. Nangangahulugan ito na ang mga kaluluwa sa iyong pamilya, lalo na ang iyong mga anak, ay narito upang tulungan kang lutasin ang mga hindi natapos na aralin. May mga batang ipinanganak para suklian ang iyong pagmamahal. Ang ilan ay narito para subukin ang iyong pasensya. Ang ilan ay dumarating para suklian ang kabaitan. Ang iba naman ay dumarating para hamunin ka, para lumago ka. Anuman ang kanilang papel, ang kanilang presensya ay makabuluhan. Hindi sila dumating ng nagkataon, kundi sa pamamagitan ng banal na disenyo. Kapag sinimulan mong makita ang iyong anak, hindi lamang bilang iyong anak na lalaki o babae, kundi bilang isang kapwa kaluluwa sa isang paglalakbay kasama mo, ang iyong buong diskarte sa pagiging magulang ay nagbabago. Hindi ito gaanong tungkol sa kontrol, kundi higit pa sa espiritual na pakikipagsosyo. Ang iyong anak ay narito para sa isang dahilan. At gayon din ikaw. Karamihan sa atin ay naniniwala na bilang mga magulang, narito tayo upang turuan ang ating mga anak, upang gabayan sila, protektahan sila, at hubugin ang kanilang buhay. At totoo yon, ngunit bahagi lamang ng katotohanan. Sa mas malalim na pananaw sa karma at ebolusyon ng kaluluwa, ang iyong anak ay narito rin upang turuan ka. Ang pagiging magulang ay hindi isang paglalakbay na one-way. Ito ay isang sagradong palitan sa pagitan ng dalawang kaluluwa. Kadalasan, ang mismong mga katangiang dinadala ng iyong anak sa iyong buhay, maging ito man ay ang kanilang kawalang kasalanan, ang kanilang katangahan, ang kanilang pagkamalikhain, o ang kanilang mga hamon ay sumasalamin sa isang bagay sa loob mo. Sinasalamin nila ang iyong sariling mga nakaraang kilos, ang iyong mga panloob na huwaran, o maging ang iyong mga hindi pa gumagaling na sugat. Ang iyong anak ay nagiging salamin mo, na tumutulong sa iyo na makita ang mga bahagi ng iyong sarili na nangangailangan pa rin ng pasensya, pagmamahal, at pagbabago. Sa ganitong paraan, sila ang iyong gabay tulad ng pagiging gabay mo sa kanila.
Maganda ang paalala sa atin ni Paramahansa Yogananda. Hindi mo pag-aari ang iyong anak. Isa ka lamang tagapag-alaga sa loob ng ilang panahon. Gabayan sila, ngunit hayaan silang tahakin ang sarili nilang landas ng kaluluwa. Nangangahulugan ito na wala ka rito upang kontrolin ang kanilang kapalaran, kundi upang suportahan ito. Hindi ikaw ang may akda ng kanilang buhay. Ikaw ay isang mapagmahal na kabanata sa kanilang aklat. At habang maaari mong hubugin ang mga unang pahina, dapat nilang isulat ang natitira gamit ang kanilang sariling mga kamay. Kasabay nito, ang kanilang presensya ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataong bumangon. Ang kanilang pagmamahal ay maaaring magpagaling sa iyong nakaraan. Ang kanilang mga tanong ay maaaring magpalawak ng iyong kamalayan. Ang kanilang presensya ay maaaring magpapalambot sa iyong puso. Kaya, mahal na kaluluwa, huwag lamang magtanong, ano ang dapat kong ituro sa aking anak? Sa halip, malumanay na magtanong, ano ang narito para ituro sa akin ng aking anak? Kapag magkasama kayong naglalakad sa pag-aaral na pinag-aaralan, ang karma ay nagsisimulang umangat at ang pagiging magulang ay nagiging landas tungo sa espiritual na paggising para sa inyong dalawa. Minsan, ang relasyon sa pagitan ng isang magulang at isang anak ay hindi maayos. Maaaring may alitan, hindi pagkakaunawaan o matinding emosyonal na sakit. Sa ganitong mga sandali, maaari mong itanong, bakit ito nangyayari? Bakit ito napakahirap? Ang sagot, mahal na kaluluwa, ay kadalasang nakasalalay sa mga siklo ng karmic na dala mula sa mga nakaraang buhay. Kung ang iyong anak ay patuloy na sumusubok sa iyong pasensya, lumalaban sa iyong gabay, o nagpapalitaw ng mga lumang emosyon, maaaring hindi ito dahil masama o mali ang mga ito, ngunit dahil mayroong isang lumang karmic na buhol sa pagitan ninyo na humihiling na matanggal. Kaya paano tayo tutugon? Tumutugon ba tayo sa galit, parusa, o pagkakasala? Hindi. Tumutugon tayo ng may kamalayan. Mapagmahal na sinabi ni Paramahansa Yogananda na ang karma ay maaaring mabago, hindi sa pamamagitan ng panghihinayang o pagkakasala, kundi sa pamamagitan ng tamang pagkilos sa kasalukuyang sandali. Nangangahulugan ito na kahit na ang nakaraan ay nagdala ng sakit, ang kasalukuyan ay maaaring magdala ng paggaling. Maaari mong masira ang mga negatibong karmic pattern sa pamamagitan ng pagpili ng mas mataas na tugon sa halip na mag-react. Subukang huminto.
Huminga at tumugon ng may pag-unawa. Kung may masasakit na salita na lumalabas, subukang manahimik. Kung may paghuhusga, subukan ang habag. Kung may takot na lumitaw, subukan ang pagmamahal. Ang iyong anak nagbibigay sa iyo ng pagkakataong gumawa ng mga bagay ng naiiba sa pagkakataong ito. Ang bawat kilos ng pagtitiis, pagpapatawad, at malay na pagiging magulang ay muling isinusulat ang iskrip ng iyong ibinahaging karma. Lumilikha ito ng isang bagong enerhiya, isa na nagpapasigla sa parehong kaluluwa. Tandaan, ang karma ay hindi nakapirmi. Ito ay isang umaagos na ilog at sa pagmamahal bilang iyong bangka, maaari mong tawirin kahit ang pinakamahirap na agos. Kaya sa tuwing may mga bagay na matindi sa pagitan mo at ng iyong anak, tingnan ito hindi bilang isang parusa, kundi bilang isang pagkakataon upang gumaling, lumago, at sa wakas ay palayain ang isa't isa mula sa mga lumang tanikala. Ito ang tahimik na himala ng karma na binago ng pagmamahal. May mga pagkakataon na ang isang bata ay ipinanganak na may mga espesyal na pangangailangan, isang malalang sakit o malalim na sensitibidad na nagpapaiba sa kanila sa iba. Bilang isang magulang, ito ay maaaring maging lubhang mahirap at emosyonal. Maaari mong itanong, bakit nangyari ito sa aking anak? Bakit ako? Ngunit mula sa isang espiritual na pananaw, ang sitwasyong ito ay hindi isang parusa. Madalas itong tanda ng mas mataas na karmic na papel na pinili ng parehong kaluluwa bago pa man isilang. Itinuro ni Paramahansa Yogananda na ang mga kaluluwang pumipili ng mahirap na landas sa buhay tulad ng pagiging ipinanganak na may kapansanan ay kadalasang mga advanced na kaluluwa na naghahanap ng mabilis na espiritual na ebolusyon. Pinipili nila ang landas na ito hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil sa matinding lakas ng loob at panloob na lakas. At ang mga magulang na nag-aalaga sa kanila ay mga espesyal na kaluluwa rin na pinili upang tahakin ang sagradong paglalakbay na ito ng magkasama. Sinabi ni Yogananda, hindi ka naglilingkod bilang pasanin, kundi isang biyaya na nakabalatkayo, isang master soul na dumating upang gisingin ang iyong puso. Sa mga kasong ito, ang iyong tungkulin ay hindi lamang bilang isang tagapag-alaga, kundi bilang isang espiritual na kasama na tumutulong sa kaluluwang ito na matupad ang kanilang mas malalim na layunin sa mundo. Ang mga hamong iyong kinakaharap ay maaaring maging mabigat paminsan-minsan. Ngunit ang mga ito ay puno ng mga pagkakataon para sa walang kondisyong pagmamahal, pagtitiis, pagpapakumbaba, at biyaya.
Ang mga batang ito ay kadalasang nagniningning ng tahimik na kadalisayan, isang karunungan na lampas sa kanilang mga taon, at isang presensya na maaaring makaantig sa mga puso sa mga paraang hindi kayang hawakan ng mga salita. Ipinapaalala nila sa atin kung ano ang tunay na mahalaga. Ang kanilang buhay ay nagiging isang aral hindi lamang para sa magulang, kundi para sa lahat ng nakakakilala sa kanila. Kaya kung ikaw ay pinagpala ng ganitong anak, alamin mo ito, ang iyong kaluluwa at ang kanilang kaluluwa ay pumili sa isa't isa para sa isang banal na dahilan. At ang bawat gawa ng pangangalaga, bawat luha, bawat ngiti na ibinahagi sa pagitan ninyo ay bahagi ng isang banal na handog, nakapagpapagaling na karma, at nakapagpapasigla sa inyong paglalakbay ng magkasama. Habang tayo ay dumarating sa huling pag-unawa, ating itanong ngayon, ano ang pangunahing layunin ng karmic bond na ito sa pagitan ng magulang at anak? Ito ba ay para lamang gumanap ng mga tungkulin, tumupad sa mga tungkulin at balansehin ang mga lumang kalaliman? O mayroon bang mas sagrado na nakatago sa loob ng relasyong ito? Ang katotohanan ay ang karma ay hindi ang katapusan. Ang kalayaan ay. Ang layunin ng buhay ay hindi ang manatiling nakatali sa mga karmic cycle, kundi ang pagmamahal na dalisay, walang pag-iimbot, at malayang itinuro ng Hansa Yoga na kapag sinimulan nating mahalin ang ating mga anak, hindi bilang ating mga ari-arian, kundi bilang mga banal na kaluluwang ipinagkatiwala sa ating pangangalaga, sinisimulan nating tunawin ang karma. Aniya, ang Diyos ang tunay na magulang. Ikaw nga, ngunit ang tagapag-alaga ay naglilingkod ng may debosyon, ngunit sumusuko ng may paglayo. Nangangahulugan ito na dapat tayong matutong magbigay ng hindi umaasang gagabay, ng hindi pinipilit na magmahal, ng hindi masyadong mahigpit na kumakapit. Ang tunay na pag-ibig ay nagpapasigla sa kaluluwa at nagpapahintulot dito na lumipad habang mas nabubuhay ka mula sa espasyong ito ng walang pag-iimbot na paglilingkod. Mas maraming kapayapaan ang mararamdaman mo sa loob at unti-unting nawawala ang mga lumang karmic ties na nagbibigay daan para sa kalayaan, biyaya at espiritual na paglago. Kapag nakita mo ang iyong anak bilang isang kaluluwa na naglalakad sa sarili nilang landas, naaalala mo rin na ikaw rin ay isang kaluluwa na natututong lumakad sa liwanag. Ang pagiging magulang ay hindi na nagiging isang tungkulin, kundi isang sagradong paglalakbay, kung saan ang parehong kaluluwa ay nagtutulungan sa isa't isa na magising sa mas mataas na katotohanan.
Sa banal na palitang ito, ang herma ay hindi na isang kadena, kundi isang tulay na naglalapit sa inyong dalawa sa Diyos. Mahal kong kaluluwa, kung nanatili ka sa akin hanggang ngayon, nais kitang pasalamatan ng buong puso. Hindi ka lamang nakinig sa mga salita. Binuksan mo ang iyong puso sa isang mas malalim na katotohanan. Ginawa mo ang unang hakbang tungo sa pag-unawa sa sagradong kahulugan sa likod ng iyong relasyon sa iyong anak. Alam mo na ngayon na ang iyong anak ay hindi lamang bahagi ng iyong pamilya, kundi bahagi ng paglalakbay ng iyong kaluluwa. Nagdadala man sila ng saya o hamon, tawanan o luha, may dahilan ng kanilang pagdating. Nagsama na kayo noon at muli kayong lumalakad ngayon upang lumago, gumaling at bumangon ng magkasama. Hindi laging madali ang pagiging magulang, ngunit kapag tiningnan sa pamamagitan ng mga mata ng karma at banal na pagmamahal, ito ay nagiging isang makapangyarihang bahagi ng pagbabago. Kaya't dahan-dahang tanggapin ang mga turong ito sa iyong buhay. Tingnan ang iyong anak, hindi lamang ng may pagmamahal, kundi ng may kamalayan. Itanong, ano ang itinuturo sa akin ng kaluluwang ito? Paano ko sila matutulungang lumago at mapalago rin ang aking sarili? Sa ganitong paraan, hindi mo lamang pinalalaki ang isang bata, pinapataas mo ang iyong kamalayan. At iyon ang pinakadakilang regalo sa lahat. Iyan lang muna para sa ngayon. Narating na natin ang dulo ng video na ito at huwag kalimutan na ikaw ay isang mahalagang bahagi ng channel na ito. Huwag mag-atubiling ibahagi ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento. Kung hindi ka sigurado kung ano ang ikukomento, itype lamang ang isang daan. Bukod pa rito, kung bago ka pa lang at hindi pa nakasubscribe sa channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para hindi mo makaligtaan ang anumang kapakipakinabang at nakapagbibigay kaalaman na mga video araw-araw. Salamat sa panunood.